Yo, mga kaibigan, babalik ko tayo just to continue eating. Shirataki rice. Mm. Sana po sa lahat ng uh, nanalo at saka natalo, sana maiintindihan natin. Kung ayaw natin na matalo tayo, at madadaya ho tayo, huwag tayong tatakbo.
Mm.
Ha? Huwag tayong tatakbo. Pero, sa lahat ng nanalo, na sana po, you serve the Filipino people, not the money to corrupt by the Filipino people. No? Magiging loyal ho tayo sa ating konstitusyon. Position, <clears throat> position and everything. Pag tayo po'y sumakabilang buhay, iiwanan natin lahat yan. But, ang isang magandang legasiya at karakter ay maiiwan natin dito sa mundong ibabaw na to. Na sana po, sana po, lahat kayong nananalo, Alam na po natin. Eh, sas, alam ka na natin.
<laughs> No, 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 no.
Eh, bakit ka tumakbo? Diba? Nang dahil sa pira. Hindi. Daghan na kag kwarta unta. Dagan pa man ka, napildi. Di. Dako na kag alkanse. No. Mm, ano man daw, nidagan man jud daw ka. Magserbisyo? Eh, sure na gina. <laughs> Mao ba?
Yan, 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 yan. Ay, yan, yan. Hmm.
Kung inana imong tinguha,
Yan, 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 yan.
congrats. Pero kami mga pobre, inani lang gyapon among kaunon. Kay giilad naman pud mi karon. Ha? Giilad na pud mi karon. Pila ka buok, pila ka buok ang nailad? Tanan. No.